Good morning. Oh, eto. Update ko kayo dito sa aming uh, wow! May bulaklak na. Oh. Namumulaklak na tong ano, mga talong. Mm. Ito yung aming kamatis. Hmm. Ilagay ko mamaya yung ano dito. Yung tawag dito. Yung ganito din para matibay. Hindi na itong uh, string ang ilalagay. O yan ang harbin namin. Oh. Mamumulaklak na yung mga talong, pati yung kamatis. Lakas ng hangin ngayon ah. Ah, kibul. Mama.